Magandang magandang umaga. Ayan, rest back po tayo rito sa ating spot. Sa pinaghulihan po natin ng hito. Ayan, dyan. Diyan po tayo nakahuli ng hito. Tapos doon po kami nakahuli ng ano, ay, nakakita po ng sawa na malaki. Ayan, pasensya na po kayo, maingay po rito. At tabi po ng highway. Ayan, dito po ako nakahuli ng ano, ng hito na malaki. Rest back po tayo rito. Ayan, tingnan natin po, makakahuli tayo ulit ng hito malaki. Ayan, sana makahuli. Ayan po dito. Ayan. Ayan lang, medyo ano po tayo, masukal. Ingat-ingat na po tayo. Ayan, saset ko lang po yung ano, ating pamingwit. Ayan, mamaya-maya po lilipat tayo. Wala tayong nahuli. Wala pa rin po kumakagat. Ayan, tabi-tabi lang tayo baka sakaling may kumagat. Kung may nahuli, hindi na tayo lilipat. So yun, lilipat po tayo ng spot, hanap tayo. Ayan. Doon tayo magkita-kita po sa pupuntahan nating spot. Wala pong nahuli. Ayan. Kita-kita lang po tayo doon sa may pupuntahan nating spot. Spot natin dito sa ilog. Ayan, kasama natin si pangalan mo?
Dandan.
Ayan, si Jan Jan. Shoutout kay Jan Jan. Ayan. Ayan, dito tayo <laughs> mag-ano. Wala pong nahuli ron sa sapa. Kaya dito tayo napadpad. Try natin dito kung makakahuli. Ayan, medyo lumalim pa yung ilog. Oh. Hindi naman kami lumulusong. Nasa gilid lang kami. Ayan po, dito tayo napunta sa <laughs> ilog. Oh. Ayan, napakalalim pala. Ayan, pagkaulan po kagabi. Napakalalim. Ayan, try po natin kung makakahuli. Ayan, try ng try lang po. Ayan. Huli. Huli yata. Ha? Eh? Ayun oh, huli oh. Oh. Ito oh. Ayan po. <laughs> Ito oh, yeah! Dito lang po tayo makakahuli oh. <laughs> Ayan po, bayan naman natin, hito. Sa may sapa po, galing ako ron. Wala pong nahuli, kaya lumipat po ako rito. Kaya po, lumalalim. Pero okay lang yan. May nahuli tayong native na hito. Ayan po, oh, hito na naman oh. <laughs> Oh. <laughs> Hito na naman. Oh. Nagihila sa <laughs> panay hito. Dalawa na po oh. Meron yan, meron yan. Hindi na abutan. Ulit, sumabit pa. Ano? Ko.
Ayan po, nilulubog oh. Uhuhu, yeah, di ba? Oh, <laughs> kanduli nga lang po. Kaya kukunin ni Jan Jan. Pang-ulam, ayan, Jan Jan. Ayan po, nakakatatlo na po kami. Dalawang native na hito, saka po isang kanduli. Yan, kanina wala tayong nahuli ron sa may sapa. Kaya pumunta tayo dito sa may ilog. Yan, lumalalim po kasi oh. Ayan, kalalim. Hindi na umuhupa, lumalalim pa. Ayan, nakatatlo na po kami. Dalawang native po saka isang kanduli. Huli na pala oh. <laughs> Oh, huli na oh. Oh, oh, huli na. Oh, huli na pala oh. Hito. Oh. <laughs> Hito oh. Ayan po, hito na naman, oh. Huli na pala. Oh. Ayan, nakakatatlong hito na po tayo sa isang kanduli. Oh. Natangay na naman oh. Oh. Ay, <laughs> nakabitaw pa. Ay, nakabitaw. Uwi na po kami. Ay, nakahuli kami ng tatlong native na hito saka isang kanduli oh. Ayan po. Oh. Buhay na buhay oh. Tatlong native po saka isang kanduli ang nahuli namin. Ginagalaw na naman oh. Oh. Ginagalaw na naman oh. Oh. Ayun, diyan diyan, tingnan mo, tingnan mo. Oh. Ayun. Ayun. <laughs> Hindi na ano. Ayan, pain pa rin oh. Lumitaw.